Ikaw ba ay nakikipag-follow to follow? Baguhan? Tara, usap tayo. Ang follow to follow or follow for follow ay isang popular na paraan para makakuha ng mas maraming followers sa social media platform. Maaring ito ay magdulot ng pansamantalang pag-angat ng iyong mga followers count. Ngunit hindi ito laging epektibo sa tunay na engagement at koneksyon sa iyong mga audience. Mahalaga pa rin kasi na ang iyong mga followers ay mga tunay na interesado sa iyong mga nilalaman. At hindi dahil sa reciprocation ng follow. Ibig sabihin, ifa-follow ka nila dahil may kapalit. Sa halip na mag-focus sa follow to follow or follow for follow, mas mainam din na magtrabaho talaga sa paglikha ng mahusay na content at pag-engage sa iyong mga target audience. Ito ay magbibigay sa iyo ng paraan upang makuha ang matagumpay na social media presence na nakabase sa tunay na interes at koneksyon ng mga tao sa iyong mga nilalaman at content. Makikilala ka bilang isang content creator na may kahusayan at alyansa sa iyong niche o tema. Kapag mas naging focus ka sa pagpapabuti ng iyong mga nilalaman at kaugnayan sa iyong mga target audience, mas malaki ang potensyal na mapansin ka ng mga tao na tunay na interesado sa iyong mga ginagawa. Ito ay magdudulot ng mas matagumpay na long-term growth para sa iyong online presence at mas malalim na ugnayan sa iyong mga taga-subaybay. O mga ka-JS Vlog, habang nakikipag-follow to follow dahil mahalaga din talaga ito para sa mga nagsisimula pa lamang. Huwag lamang natin gawing robotic kapag nakikipag-follow to follow or follow for follow. Gawin mong 10 hanggang 15 katao ang ifa-follow mo. Tapos pahinga, tapos makikipag-follow to follow din. Basta huwag kang lalagpas ng 50 persons in one day. Para hindi ka kasi ma-restrict or ma-violate mo yung community standards ng Facebook. Hindi nga talaga bawal ang follow to follow or follow for follow, pero laging may limitasyon. Tandaan, lahat ng sobra ay hindi pwede. Lahat ng sobra ay bawal. Huwag mo lang sunod-sunurin ang pakikipag-follow to follow. At habang nakikipag-follow to follow ka, kumukuha ng maraming followers dyan, pwede ka nang gumawa ng engaging at quality content para may dahilan ang iyong mga taga-subaybay o mga bagong followers mo na panoorin ang iyong mga content at suportahan ka hanggang sa dulo.
In short, habang nakikipag-follow to follow or follow for follow, ay gumawa ka ng engaging at quality content. Para saan yun? Para mag-engage sa'yo ang mga audience mo. Mapapanatili mo silang sumusubaybay sa'yo. Maliwanag? Naintindihan? Kaya tara, follow niyo ko at matuto. See you!